Ayan, for today's video, ang atake natin ngayon ay mag-unboxing. Dahil may nagbigay sa akin na friend ko, may nagbigay sa akin ng regalo, so hindi ko pa siya nakikita talaga. Ay, ganun ko muna para kun para kunwari hindi ko pa siya nakita. Kasi syempre nakaganyan siya, inabot sa akin. So unboxing natin kung ano ang laman nito. Ready na ba kayo makita? <laughs> Nakakatuwa, no? Ang dami kasi nagbibigay sa akin ng mga gift na talaga namang na-appreciate ko talaga siya. Ay, para may kumakatok. Ngayon, dito ako sa loob ng sasakyan ko para walang istorbo kasi pag sa labas, ang daming ano, picture-picture. Feeling ko tuloy, kamukha ko na talaga si Ivana Alawi talaga. Super pa picture. Kaya para hindi tayo maistorbo, maraming ang sumisilip dito sa sasakyan ko. Dito tayo sa loob. Actually, kabibigay-bigay lang yan nito. Andun siya ngayon kumakain sa doon sa may ano, sa may doon sa may tindahan ko, kumakain siya ng overload, di ba? So, ang saya kasi may gift ako na naman. Kanina may nagbigay ng gift, may, may nagbibigay ng skincare, may nagbibigay ng kung ano-ano. Ito naman, ayan, nakalagay Tokyo. Ibig sabihin, itong Tokyo na to galing sa Japan. Di ba Tokyo, Japan? So, yun. Ngayon, unboxing na natin. Ready na ba kayo? Kaya naman, Diwata, buksan mo na. Ano kaya ang nilalaman? Hulaan nyo kung ano to ng paper bag na ito. Ready na? Kung ready na kayo, Diwata, buksan mo na. So, buksan na natin, guys. May lock siya dito eh. Ganun muna natin. Pak. Mm. Ang una nating makikita ay wallet. Ay, mamaya na to. Ito muna. Una natin makikita ay pack. Ito. Wow. Alam nyo na. Pag ganitong box, alam nyo na to, di ba? Pag hindi ito sing-sing, bracelet. Pag hindi bracelet, kwintas. Or else, kahon lang talaga. This is a prank. <laughs> Pero tingnan na natin. Ready na ba kayo? Uy, baliktad yata ulit. Baliktad. Uy. Hala. Ayo. <laughs> Ang ganda. Ang nilalaman ng box na ito, Diwata, pakita mo na. Ang laman ng box na ito ay isang mamahaling gamit na nakalagay pa sa ganito. Di ba? May relo. May relo siya. Relo ang binigay sa akin na napakaganda. Tingnan ko nga kung kasya sa akin.
Ang ganda ng relo, oh. Ang ganda. Pak. Hmm. Tapos yung, yung loob niya, ayan, parang ano lang siya. Basta ang ganda, suot ko na. Pang girlas-girlas siya. Medyo, ay tama lang. Medyo malaki o medyo tama lang. Ayan na, oh. Pak. Diba? May relo ako na binigay sa akin. At saka ito guys, maganda siya. Orig talaga siya. Lalagay ko dito. At saka hindi lang yan, mayroon pang kasama eh. Ito. Relo siya na napakaganda. Maraming salamat, friend. Tapos ang kasama niyan, mayroong dito, oh. Ayan, may A T M pa siya. Ayan siya, oh, pak. Di ba ibig sabihin, original. Wala siyang resibo, pero mukhang mamahalin. Mamahalin to. Kaya naman maraming salamat. Gusto ko pasalamatan yung nagbigay sa akin ng regalo. Ang aking freeney. Na-appreciate ko po itong effort mo. Kay Jason Phillips. Hello Jason, shout out sa'yo. Maraming salamat at I like it very much. Nagustuhan ko talaga yung regalo mo na to. I love you, mwah, mwah, mwah. Diba? Thank you so much sa blessings. Siyempre, diba, pag binigyan tayo ng blessings talaga, maliit man o malaki, kaya kailangan nating pasalamatan, diba? Kaya naman Jason Phillips, my friend, thank you so much. Bawi din ako sa iyo soon. Yun lang. I love you, Jason. Bye.